Anong nangyari sa tricycle mo? Yun, umandar din. Isang mapagpalang araw mga kamre, at yan nga po si ate biglang huminto sa harap natin at binaba niya yung pasahero niya dahil hindi umaandar ang kanyang tricycle dahil naubusan ng gas, kaya tinatagilid niya. At ngayon sinisipa, ayaw pa rin umandar, kaya napilitan na akong lumapit para tanungin at tulungan na rin para itagilid at sakaling umandar para dun sa unahan ay mayroong gasolinahan para magasolinahan ng kanyang tricycle.
Sir Break, Bravo 303, Amado T. Reyes,
Ayan nga po.
Ready?
Yun oh.
Go! Wow.
At mamaya hindi siya gagana nung siya sumipa, pero ako nang sumipa para umandar at para magasolinahan niya.
Bravo 303, Amado T. Reyes, calling.
Ayan, sa simpleng bagay na pagtulong natin sa kapwa ay malaking tulong na rin yan, lalo't lalo na. Eh, babae si ma'am at hindi niya talaga kayang iangat basta-basta yung tricycle.
Target.
Ayun, sa pagkakataong ito ay susubukan na ni ma'am na paandarin ang tricycle.
Sir, for info, second by Mrs. Michael Commander, kanina sa rin mo
Ayan, sisipa na siya. Wala pa rin. Kaya maya-maya, sasabihin ko kay ma'am, "Ma'am, itabi mo, ako na." Hinihintay ko lang niya mapaandar. Kasi ayaw niya rin magtulak papuntang Boni, andun yung gasolinahan sana.
Bravo 509, Armstrong. Armstrong DCB,
Yan, hintay lang tayo.
Sir, for info, was inspected by MSC, Lieutenant Palasong 1530.
Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan.
Oo.
Yun, ayaw pa rin. Ayaw pa rin, ayaw pa rin. Ayaw talaga. Ayaw gumana. Ayan, shoutout kay sir na dumaan na naka-t-shirt. Ay, ulitin namin, ulitin pala namin. Ulitin namin at mamaya-maya ako nang sisipa. Smile lang, oh, di ba? Masaya lang. Tutulong tayong masaya. Ayan, itatagilid namin ulit para yung reserve na gas pumunta sa makina
Break, break, 10 service.
at madetect na pwede pang gumana. Ayan na, at dumating yung buddy ko kaya pinahawak ko yung cellphone eh kasi nakalapag lang sa table ko eh. Ayan. Hintayin lang natin. Kala mo nagdi-drifting talaga ng ano eh, no? Drifting yung tricycle, ayan na. Ako na ngayon ang babanat niyan.
Sabi ko, ma'am, ako na, itabi mo. Ako na. Siyempre, nagda-drive din tayo ng patrol sa barangay. Kaya shout out sa Barangay Old Zañiga at kay Cap Alex Lacson at sa mga bantay bayan ng Barangay Old Zañiga. Yun! Umandar na. Hinahawakan ko yung gasolinador kasi baka mamatay eh. Ayan! Ayan, tuwang-tuwa si ma'am. Diba? Simpleng tulong lang.
Naubusan ng gas. Kaya, piliin natin. Okay na. Thank you.